Ano ang mangyayari pagkatapos nating mamatay? Sa simpleng salita, ang mangyayari sa atin ay pupunta tayo sa lugar na karapat-dapat para sa atin pagkatapos nating mamatay. Alam naman ng mga tao yung sinasabi na kung gumawa ka ng mabuti ay aani ka ng mabuti at gumawa ka ng masama ay aani ka ng masama. Pero kailangan natin kilatisin kung ano nga ba yung mga tinatawag na technical description sa kung ano talaga yung pupuntahan natin depende sa kung ano yung naabot natin sa ating mga karma. Diba sinasabi ko sa inyo na yung tinitimbang yung mabuti at masama at kung ano yung mas mabigat doon at kung ano yung score mo ay doon ka ilalagay na lugar. Kasi maraming lugar sa kabilang mundo, pero lahat ng tao ay dadaan doon sa tinatawag nga na kalbaryo, lalo na kapag hindi ka nakapagmisyon, doon kasi yung waiting area mo, doon ka maghihintay sa kung saan ka nga ilalagay pagkatapos ng ilang mga panahon. So totoo na merong impyerno, merong purgatorio, merong langit, pero yung pinaka main area ng mga ito ay hindi pa pinapasukan ng mga tao. Parang yung mga introduction area pa lang yung nandun na nakabukas kasi mabubuksan lang ang lahat ng main areas na ito kapag tayo ay umabot na nga dun sa panahon ng huling paghusga. Gayunpaman, mala-impyerno or malalangit na din ang pwedeng mapuntahan ng mga tao pagdating sa kanilang kamatayan. Tapos yung mga tao naman na hindi masyadong masama or hindi rin masyadong mabuti, nasa purgatorio sila. So parang pinakamasamang mga tao nasa impyerno, yung hindi masyadong masama, hindi masyadong mabuti, nasa purgatorio, tapos yung mga mabuti naman ay nandoon sa langit. May iba-ibang pangalan ang mga ito sa kabilang mundo pero hindi ko na lang ibabahagi kasi baka masyado pang malito ang mga tao. Para sa kompletong detalye nga tungkol sa mga lugar na ito ay sana mabasa mo yung Kaliwanagan ng Katotohanan na isang free ebook ko na binabahagi ko sa mga tao. Ipopost ko ang link sa description. Click mo lang ito para i-download mo. Kapag ang tao ay nakamisyon, sila ay mabibigyan ng pagkakataon nga na makapunta na sa kabilang mundo at tatanggap sila ng isang kaharian bilang isang engkantong hari o isang engkantong reyna. Tapos hindi lang isang kaharian talaga, pwedeng mas maraming kaharian depende sa kung gaano kadaming kaharian yung nakuha mo habang nandito ka sa mundo ng tao sa pagsisikap sa kabanalan. Ito yung tinuturo ko sa pagmimisyon mga kapatid na maging official misyonaryo. Yung engkantong mundo, yun yung magiging waiting area mo habang wala pang paghuhusga ng Panginoon sa year 3000 banda. Kasi hindi pa nga tayo makapasok sa langit. So mas maganda ay meron tayong matiwasay na waiting area at yun na nga yung mundo ng mga engkanto. Maganda ang mundo ng mga engkanto kapag nandun ka sa taas nga para itong isang malaking resort. Kung kaya hinihikayat ko nga ang mga tao na magpatuloy sa landas ng kabanalan at mas maganda ay magmisyon para nga ay makapunta tayo dito sa waiting area na ito Kasi kung wala tayong pagmimisyon bilang official na mga misyonaryo, ay mapupunta tayo doon sa mga waiting area na para lang doon sa mga tao na ordinaryo. Yung parang malalangit na mapupuntahan natin, parang nakalutang ka lang sa isang malaking lugar na may aircon. Pero wala kang katawan para makaranas ng iba-ibang mga tinatawag nating sensations at wala ding masyadong gagawin kundi lumutang sa ginhawa. Para naman sa purgatorio ay meron kang konting init, may konti kang lamig, minsan maginhawa, minsan mahirap. Parang dito lang din sa mundo ng tao, parang yun yung nangyayari doon. Tapos doon naman sa impyerno ay palaging mahirap. Nandyan nga yung sakit, yung init, <laughs> tapos hindi siya na-off. Kumbaga tuloy-tuloy yan. Meron din mga lugar na tinatawag nga na kadiliman na pwedeng ilagay yung mga tao dyan na dahil wala pang husga, tapos hindi naman sila masyado pang makasalanan kumpara doon sa mga talagang mabibigat na ang mga kasalanan na talagang pumatay at gumahasa tapos hindi sila nagsisi. Doon sa madilim na lugar na yon ay may naghihiyawan tapos wala kang makita. So lahat ng ito ay nakadepende sa kung gaano kabigat talaga ang mga kasalanan natin. Ang mga parusang binibigay doon sa mga tao na nagkasala, lalo na yung mga mabibigat, ay kaugnay sa kung ano yung ginagawa nila sa mga tao habang nandito sila sa mundo ng tao. So halimbawa, pumapatay sila, ay papatayin din sila doon at ipaparamdam sa kanila kung ano yung sakit na binigay nila sa ibang mga tao. Kung nagmisyon ang tao, mas magiging maginhawa kasi, di ba, nandun ka sa isang magandang <laughs> resort. Tapos ikaw yung hari, ikaw yung reyna, ikaw yung masusunod. Kung nakapagmisyon ang isang tao pero medyo nagkaroon siya ng bagsak o hindi niya natupad ang lahat ng mga patakaran, ay pwedeng maging alipin na lang siya. Mas mabuti nang maging alipin doon sa mundo ng mga engkanto kaysa mapunta ka sa purgatorio or sa impyerno kasi yun nga, mas maginhawa pa rin yung buhay mo doon. Medyo mahirap dahil may konting gagawin ka pa, pero di hamak na malaking ginhawa na yan kumpara sa impyerno. Parang utusan ka lang ng mayaman, parang ganun. Tapos yung mga tao na hindi nagmisyon tapos nandun sa parang langit doon, at yung mga tao na nagtagumpay para maging mga engkantong hari at reyna, lahat sila balang araw ay makakarating nga doon sa langit, doon sa talagang main area ng langit pagdating ng huling paghusga. So syempre lahat yan ay inaasam-asam natin kasi mas maganda talaga yung langit kumpara pa sa mundo ng mga engkanto. Which is maganda na yung sa mundo ng engkanto or tinatawag na engkantohanon. Pero syempre walang tatalo doon sa tinatawag na langit talaga. Lahat ng pagsisikap ko bilang isang misyonaryo ay para nga maging maganda ang kinabukasan ko sa kabilang mundo. Iniimbitahan kita dito, kapatid, para nga matry mo ang free third eye meditation na tinuturo ko at binabahagi ko every Saturday or every other Saturday sa 10 a.m. banda sa mga social media platforms ko para makita mo para sa sarili mo kung totoo nga ba ang mga sinasabi ko. Mas maganda ay may direkta tayong karanasan sa spiritual kaysa yung maniwala ka lang sa akin. Huwag kayo maniwala lang sa akin or sa mga ibang nagtuturo tungkol sa spiritual. Tuklasin nyo para sa sarili nyo yung sinasabi ko. Lalo na kapag makapag-mission kayo bilang isang official misyonaryo ay dahan-dahan mapapakita sa inyo kung ano ang mga katotohanan ito Depende sa pagsikap nyo sa kabanalan. Para maliwanagan kayo sa katotohanan ay sana nga maklik nyo ang link sa description para nga sa free ebook ko na Kaliwanagan ng Katotohanan, kung saan ko nga binabahagi yung mga iba-ibang kaalaman tungkol sa spiritual na pinaka-basic na kailangan sana nating malaman para maging maayos yung buhay natin dito, na magabayan tayo. Ano nga ba yung importanteng mangyari sa atin habang <laughs> nandito tayo sa mundo ng tao at para saan na nandito pa tayo? Hindi naman kasi natin talaga maiiwasan na kailangan nating mamatay balang araw, kaya sana habang may panahon pa tayo ay maghanda na tayo sa kung ano yung mangyayari. Ang mga sinasabi ko sa inyo ay mga nakita ko kasi sa sarili kong karanasan at binabahagi ko rito. Nasa inyo na kung isipin nyo na nagloloko lang si Eric or wala lang siyang masabi. Basahin nyo yung libro, yung link sa post description, tapos sumali kayo dun sa meditation na tinuturo ko para malaman nyo kung totoo ba talaga or hindi ang mga sinasabi ko sa inyo. Saan nga ba pumupunta ang tao pagkatapos niyang mamatay? Tuklasin natin sa direktang spiritual na karanasan para maliwanagan tayo sa katotohanan. Click mo ang link sa post description. Maraming salamat po, kapatid, at God bless.